Sa wakas, makalipas ang mahabang panahon ay posible nang makita ng premyadong aktres na si Sylvia Sanchez ang kanyang tunay na ama. Nakuha na raw kasi ng veteran kapamilya actress ang address ng tatay niya recently lang. Pero ang hindi siya sure ay kung buhay pa ito o patay na. Magkakaiba raw kasi ang mga kwentong nakakarating sa kanya tungkol sa naging buhay ng tatay niya. Pero kahit ano pa raw ang katotohanan, nais pa rin niyang makita ang ama para magkaroon sila ng closure. Mga hindi pa nakakaalam, mula nang iwan sila ng kanyang tatay na si Robert Ocampo ay siya na ang tumayong breadwinner ng pamilya sa murang edad. Sa guesting ni Ibyang, palayaw ni Sylvia sa Fast Talk with Boy Abunda, nabahagi niya kung paano niya isinakripisyo ang sarili para mabigyan ng magandang buhay ang kanyang ina at mga kapatid. Pagbabalik tanaw ni Sylvia ng ibang bansa ang kanyang ama noong mga unang taon ay umuwi-uwi pa raw ito, pero simula noong mag-grade 6 siya ay hindi na ito nagpakita sa kanila. Di ba alam naman natin na inabandona kami ng tatay ko. Nagkaroon ako noon ng Papa, one day, one day, one day sisikat ako. Ang sabi ko sa kanya, hahangaan mo ko, papalakpakan mo ko, Papa, pahayag ni Sylvia. Sa pagkakaalam nila ay nasa Brazil ang ama pero hindi nila alam ang eksaktong kinaroroonan nito. Pagbabahagi pa ng aktres. Tandang-tanda pa niya na noong 1992 nang magwagi siyang Best Supporting Actress sa Metro Manila Film Festival ay napatawad na niya ang ama sa pag-abandona sa kanila. Yung pagtanggap ko ng award, ewan ko. Hindi ko alam, basta bigla na lang nawala yung galit. Parang Papa, dahil sa'yo kaya nakuha ko to. Tapos, nanawagan pa nga ako noon, sabi ko gusto kong makita, mayakap ang papa ko. Hindi ko kailangan ng explanation niya, bakit niya ginawa yon. Hindi ko kailangan ng sorry niya, isang yakap lang, Kuya Boy, na hindi naganap, say ng actress. Pero bago raw maganap ang interview sa kanya ng Fast Talk with Boy Abunda ng araw na yon ay ipinadala ng tita niya mula sa Mindanao ang address daw ng kanyang tatay. Kaya ngayon ay pinag-isipan niya kung pupuntahan ang ibinigay sa kanyang address. Closure lang, buhay patay, kasi mayroon kasing nagsabi na buhay. Maraming nakakakita, may nagsabing patay, nauna rito ay may nakapagsabi sa kanya na kasama nito ang tatay niya at patay na raw ito. Si ni Sylvia. Hindi niya alam kung maniniwala rito pero kilala raw siya nang nakausap bilang si Jojo Campo. Walang nakakaalam ng pangalan kung taga Manila na Jojo Campo. Kung alam mo yung pangalan ko, taga Mindanao ka, taga amin ka, say pa ng actress. Patuloy ng actress, parang sabi ko, pupuntahan ko, gusto ko lang ng closure, patay buhay, gusto ko siyang makita. Kung patay, gusto ko siyang makita just to say, bye-bye papay, and I love you and thank you dahil sa'yo naging inspirasyon kita. Nagpursige talaga ako, anya pa.